Dito kami. Ayan, nag-shopping yung kapatid ko, guys. Ayan. Napakaraming tao. Ayan, dito kami, kakain kami sa Mang Inasal. Pakilinis naman, ma'am, sir. Kakain na na.
Wait lang po sa kanin.
Daming tao. Ayan ang kapatid ko. Ayan, aming pinamili. Kain na na. Daming tao. Maaga kami dito, guys, sa SM. Kasi ano.
Table number 29, 30.
Tingnan mo number. Tingnan mo number. 32.
Number 30, please.
Ayan, guys. Ayan. Maagang kainan ito, guys. Ayan lang, guys. Thank you for watching, guys. Ayan lang. Ayun ako, sobrang daming tao dito, guys. Ayan.